Okay na po. Ay, oh, ilang plastic to, ma'am?
Tatlo.
Ah, tatlo. Opo. May Golden City. Ah. Pwede dito na siguro yung isa sa harap, ano?
O sige.
Kasi hindi pwede bata.
Ano na lang patag to ha.
Opo.
At baka.
Ayan, okay, sakto. Alright. Okay. Tsuran muna natin.
Kuya, okay na po?
Okay na po, sir. Kuha ko na po.
Ah, kuya, ang drop off niyan, tapat mismo ng court.
Ah, tapat mismo ng court.
Ah, kung hindi brown, kulay pula yung gate.
Ah, sige, sige po. Tama naman yung ano niya.
Ah, saka ko na babayaran yung pamasahe.
Opo, tama naman yung address niya doon, sir. Block 16, lot 3.
Ah, Block, block 16 lot 3.
Ah, okay, okay. Sige, sige, salamat, salamat.
Okay, sige, sige. Thank you.
A few moments later.
So, dito na tayo ngayon sa drop-off location natin, mga paps. Block 16, lot 3. Sa may Moonstone Street, sa may Golden City, sa may Taytay. Okay. Ayan. Ah. okay.
134 po.
Aha.